Pagkagatong huling pagkikita.
Walang pala. Walang like yan. Wala. Kanina sana dito si Photo.
Oh. <laughs> Bakit? Ito buhay construction. Ito ang buhay namin. Yan, oh. Buhay construction tayo ngayon.
Boy Construction.
Ayan, buhay construction. Ayan, oh. Sila kay.
Malalim ng yung pag
Si, si pangalan na si ano? Hindi, si daming items sila ngayon, oh. Daming items.
Ah, marami nga.
Yan mga sombrero dyan, may mura lang dyan.
Ito, mga... Uh, si Noel, namimili sila.
Ang thirty ngayon. Pag mga ganito. Tingnan mo, pupunta ako doon.
Bumibili sila ng sapatos.
Itim puti yata yun. Oh, two gives pa, oh.
Alin?
<laughs> Yung binili ko, yung nag-order ako, ganito dumating.
Ang pangit.
Hindi yan dumating, ang in-order ko, iba yung order ito.
Ay, sukran.
Piyaliwa ko na lamang,
Madina da drink, madina da perfume da ro.
لا هذا without perfume.
Adik, how much
For man Arwino.
Oh, nandito kami sa bili ng perfume.
What Hugo Boss no?
Re, yung Victoria's Secret.
Ha, Victoria's Secret.
Same same Omar.
Ha?
forty بس ماشي.
Yes.
Huh? How are you?
Hello, pangalan?
Hello, yeah, welcome.
Okay.
Welcome.
Huh. This my perfume.
My perfume, I have all perfume.
All, yeah.
Count free, all libre, no problem, friend.
Oh, libre.
Iwa
<laughs>
You take another Armani Bulgari good.
Bulgari.
Re, oh, Victoria.
Be, katabi ko ba itong ano, be?
<laughs> Kaibigan niya.
Uy, ikaw, sagot.
Ha? fifty? Ay, wa, laki.
Basta iwan na lang yung ano, yung butal.
Yung butal, para hindi ka mahirapan magbilang.
Ah.
Pero yung ano, ipamana mo kay ano?
I-advance mo na yung ano, i-advance mo na yung ano namin
Ipamana mo kay Lakay.
Oh, shawarma kami, magsuswarma oh.
Ha?
sa YouTube.
Hindi kaya ka niyan. Mas pinagpapawisan
Ha?
Para, ay, ganun pala yun.
ako.
Ano?
Iwan mo yung butal para may dahilan na puntahan kita sa bahay niyo.
Ah.
Oo.
Kain na, kain na.
Okay. Maya ka na kumain.
Oh, kain na raw kami, kain na. Kain na kayo ng shawarma.
Mamaya ka na kumain. Video ka muna.
Ayos ka. Ayos ka. Kakain tayo.
Upo ka.
Mamaya.
Oh, kain tayo ng shawarma. Oh, shawarma tayo ito. Nakatayo ako, sila nakaupo.
Order ka pa ng apat.
Oh, may kasama pa kaming ibang lahi. Ayan oh.
Baka sabihin mo pa dyan, pinakain ko yung mga itik kamo.
Ah, hindi. Libre ni Noel to. Siya sponsor namin.
Ay, <laughs> nagbanggit pa ng pangalan, sponsor.
Ikaw. Ikaw.
Siya sponsor namin. Ayan siya oh. Kaway-kaway naman niya sponsor.
Hindi na nga nasahod, tapos naging sponsor pa.
Ayan. <laughs>
Ikaw, yung kailan nyo yung, kailan yung sponsor mo?
Ay, malalaman nyo na lang. Mabibigla na lang kayo.
Huwag mo biglayin.
Sabi pa naman ni Dinjo.
Baka
<laughs>
ayaw eh.
Kailangan tutok-tutok bawat isa.
Sabi ko naman makatutok, be. Tutok na tutok na. <laughs>
Oh, ayaw. Ah, ako naman. Hmm, kain kayo. Sarap. Dip.
Buka.
Wag, lalaki ko.
Kaya pala kanina, naghanap ng bakante dito sa
Huwag walang pilitan, walang pilitan na mimilit. <laughs> Namimilit na eh, no?
Pipilit, oh. Pipilitin talaga.
Namilit na, wala.
Di ba ka, di, di ba kasingit di, ano, ano, dito sa lagay sa gitna.
Hindi makantay mo.
Ay, di pipilit. Ultimo man eh.
Ako, antimano, tinuro ko eh. Nilibre lang po ako niyan eh. Sabi ko eh.
Lagay lang mga motor.
<laughs>
O, sinabihan siya, bakit ikaw hindi ka makabayan? Hindi ka bayan. <laughs> Kahit saan nga yan, magugulat ka lang, bigla lang susulpot sa gilid mo.
Nagulat na, ang layo-layo nandun niya na kanina.
Bigla na lang, magulat ka lang, bigla na lang sumulpot.
Ayun, natapos na rin. Kauli na kumain. Ah, busog na busog na sila, oh. Okay na, okay na.
Ano, punta ka ng kabayan.
Naglalakad yung mga kasamahan ko yun.
Ang puto, pero bibili tayo ng puto rito.
<laughs> Ito, yung pagkita mo.
Kita tayo.
Eh, bumili tayo ng tinapay. Eh, ito, tinapay. Mga tinapay dito, mga Filipino pandesal.
May manok doon.